Ano ba ito, bayan? Napanood nyo ba? Sus, mga saboteurs ba ito or mga legitimate na mga protester? Mga nanggulo kahapon, kagabi. Mga kabataan ito na nakasuot po ng itim na t-shirt at naka-face mask pa. Wala ho silang mga dala-dala mga placard. Pero meron ho silang wini-wave na mga black straw hat pirates na mga bandila. Ha? Ilan sa kanila po naghagis po ng bato, bote, Molotov cocktails. Hinagis po nila sa mga nagkokontrol ng mga pulis na nagpapatupad lang ng maximum tolerance, pinakamataas na pagtitimpi. Diyan po yan sa entrada ng Mendiola, pati na po sa Ayala Bridge. Papasok ng Malacanang. Sinunog pa nila ang isang nakaharang na truck. Ha? Gamit po ang mini flamethrower. Ang iba, humarap pa sa kamera ng mga press, ng media nagko-cover dyan, nagde-dirty finger pa. Bastos talaga yung mga ito. Ang ilan ay hindi po nila tinanggal ang kanilang mga masks sa harap po ng mga TV interviews para hindi sila makilala. Kilalang kilala na kayo, oy, mga otoy. Mga bastos ang mga ito. Ha? Ang sabi po dito, inaantay na lang natin ang linya natin sa MPD. Meron ho nagsabi na miyembro ang mga ito ng isang fraternity. Na nakita ho ng ating pong kapulisan na umaatras itong mga kabataan ito, eh naghagis pa ng mga bato at kung ano-ano. Sinira pa ang mga ari-arian ng gobyerno, mga traffic lights, kung ano-ano pa. Pati po isang hotel dyan po sa Recto, sinugod, ninakawan pa nila. Urbida itong mga... Ha? Yung iba po nahuli na. Most of the initial 19 na nahuli, minor de edad, 15 to 17 years old. At sinabi po ni Interior Secretary Jonvic Remulla, police still observe maximum tolerance. Naawa po ako sa mga pulis eh. Grabe. And congratulations again ha, sa ating pong kapulisan. MPD and CRPO, congratulations. While the Marcos Jr. administration supports mass protests, Ha? Para po i-hold accountable ang mga government officials na sangkot po sa malawakang katiwalian sa kasaysayan ng Pilipinas dahil po dito sa maanomalyang proyekto kontra baha. Kahapon po, kung inyo pong napanood, napaka ayos, tahimik, mapayapang ginawa ng ilan. Diyan po yan sa EDSA at ilang lugar, maliban na lang ho sa Maynila. Violence, hindi po grievance ang ginawa ng mga kabataang ito dyan sa Maynila, dyan sa Mendiola. Ah? Grabe. Massive protests are again being staged against large-scale corruption sa flood control bayan at ilang pang mga infrastructure projects. Ang sabi po ng ilang mga organizer na protestang ito have said, they are not calling for the ouster of President Marcos Jr. So ibig sabihin nun, wala pong isinisigaw na palitan ng kanyang constitutional successor, Vice President Sara Duterte. Wala hong ganun eh. Ito pong rallying ito ay pahiwatig ng damdamin at galit ng taong bayan dito po sa malawakang korupsyong nangyari at iniimbestigahan. Darating at darating din ang mga oras, bayan, na mga taong ito ay makakasuhan at kung may sapat na dahilan, aarestuhin at ipakukulong. May due process lang ho. Kahit na itong anong gawin natin sa masyadong gasgas na itong due process, but we have to follow. Pero yung pong mga kabataan dyan sa Mendiola kahapon na nakasuot po ng mga itim na t-shirt na yan at naghagis po ng mga bato, improvised explosives, may dumi pa ng tao at may mga flamethrowers pa. Hindi po sila tinatawag na spontaneous gathering. Ito po'y mga nanggulo. Dapat ito alamin ng ating mga otoridad. Ito ba sila ay inudyukan? Sa tingin ko, oo. Inudyukan ng mga ito. To sow violence and exploit public anger. Alam niyo, marami pa hong mga protesta na mangyayari dahil nasa demokrasyang bansa ho tayo. Pero hindi natin dapat itolerate ang ganitong klaseng mga behavior ng mga kabataan pa. Ngayon po ay nag-iikot si Yorme kanina, ni-interview siya madaling araw para po ayusin ang mga nasira na mga government properties. Grabe ang ginawa ng mga kabataang ito.